Nakaranas ng malalakas na ulan at hangin sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa hagupit ng Bagyong Gorio.
Dama ang epekto ng masamang panahon sa Subic, Zambales. Halos mag-zero visibility na nga ang daan po doon. May mga nabuwal ding puno. Sa Bayombong, Nueva Vizcaya naman, tumaas ang level ng Magat River. Binantayan din ng mga otoridad ang iba pang ilog sa lalawigan para sa posibleng pag-apaw. Sa Bataan naman, 6 na bayan at isang lungsod ang nakaranas ng malawakang blackout.
Naging malalakas din ang alon sa dagat kaya hindi na nakapalaot ang mga mangingisda sa Subic. Ito po ang sabi nila.
Kaysa lumubog ka sa laot sa bagyo. Mahirap na yung isugal mo yung buhay mo doon. Marami nang nawala sa amin dito na pag may bagyo. Kaya nga, panay monitor namin sa radyo.
Pine tree po ito nalaglag, so ibig sabihin, malakas yung hangin. Hindi po basta-basta po nabubuwal po ito eh. Matigas na kahoy po ito, kaya hirap po yung mga itak.
Simula pa ako kahapon ng anong oras kayo? Alas 10 na umaga. Hanggang ngayon. Eh, balita ko, bukas pa yata ng umaga magkakaroon ng biyahe.
Kailangan nakahanda rin po tayo at maging ready ano man po yung magiging ano nitong pagdaan ng bagyo sa atin.
Yan, oh. Yan ang nagagawa ng kahandaan san. At may mga punong nabuwal pero hindi ganun katindi ang pinsala sa tao. No?
So, pero yung mga kababayan natin, kung sakali hong mayroong mga paabiso sa inyo na huwag kayong mangisda dahil may mga bagyo, sundin na ho ninyo dahil mahirap pagka ho nagkaroon ng problema, eh talagang siyempre yung gobyerno ho natin kikilos din naman.
Sundin nyo na. Sundin nyo na.
So pag sinabing huwag muna mangisda dahil malalakas ho yung alon, malalaki yung alon dala ng bagyo, eh sumunod na lang ho tayo.
Tama. Resources ang mawawala. Sundin na lang natin.
Ayan, di ba?
Sundin na lang natin.
Eh naman, anyway, hindi naman ho ganun katagal ang mga bagyo natin, di ba?
Tama, tama.